Madam! Madam! Sabi, ito, nominado ng senior. Papaimbestigahan ko, mukhang hindi ito senior eh.
Eh, kaya nga tawag sa kanila, kuya eh, senior.
Hindi, papaimbestigahan ko.
Akin po kaibigan.
Ipapahalongkat ko ang birth certificate nito. Ah, baka ito, 59 ka lang ha.
Check mo sa akin,
Papa,
Idol, idol.
Junior siya, junior senior.
Gusto niya ang senior dahil binubusan ng lahat. Mami ko, senador, mami ko.
Yes! Alam mo ba yun na napalibreng lunch sa amin nung nag-meeting tayo sa Congress? Free lunch from the gentleman. Sabi niya, parating mo kay ano.
Alam mo naman, hindi tayo pumipili ng kandidato na hindi tumutulong sa tao.
Yes! Mura lang kami ng
Pag naging senador ito, maaasahan natin. Dito naman.
Alang-alang sa mother at father.
Yes.
Wala gumawa jingle mo.
Idol yan eh, idol. Ganon? Ganon? Yan, picture tayo, madam.
Okay.
Oo, kasi hindi naman napakalaki.
Kababayan sa atin, ano?
Hindi naman napakalaki.
At ibigay ko na lang na bagay.
Samantalang wala tayo ngayon kung wala yung mga senior.
Interview daw.
Yan.
Interview po, ma'am.
Sabihin, hindi ko pa naisip.
Ma'am, Mila! Ay, nasa 238.
Solid kami. Next.
Ito ba?
Santa Rosa. Picture mo kami sa Idol ka na ako.
Mamaya babalik na si kami.
Sir tayo. Kong. Ulit, ulit.
O, tabi ko na tayo, ka-interview eh.
Ay, nandito po kami ngayon sa harap ng Senado para pakiusapan ang ating mga mahal na senador na ipasa na ang Universal Social Pension. Dahil ito lang po talaga ang hinihingi at talagang pinakamimithi ng ating mga nakatatanda. Kaya please lang, may panahon pa, kung gusto po ninyo, may panahon pa na maipasa ninyo sa Senado ang Universal Social Pension. At ito po ay talagang taus-pusong pasasalamat ng 12 million na mga nakatatanda pag ito po ay naipasa na maging batas. Please lang po, nakikiusap kami, mga mahal naming senators. Please, ipasa ninyo itong 19th Congress ang Universal Social Pension. Tulong na lang ninyo sa mga nakatatanda.
Kong, ikaw, Kong, bilang suporta, ano pong statement po ninyo?
Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po ako para sumuporta sa United Senior Citizen Party List. Kaugnay po dito sa matagal na nilang isinusulong na batas, itong Universal Social Pension. Hindi po napakalaking halaga ng kanilang hinihingi para sa ating mga kapatid na senior citizen. Maliit po, maliit. At kung titingnan po natin pangkalahatan ang pondo ng ating bansa, ay talagang isa po tayo sa nagtatampo kung ito ay hindi maipapasa sa panahong ito, sapagkat noon pong matapos itong proseso sa Kongreso nitong nakaraang taon ng May 2024, after one week, ito po ay naiakyat na dito sa Senado at hanggang ngayon po ay hindi pa naaksyonan. Tunay po na nakakalungkot, samantalang tayong lahat ay may mga kapamilya na senior citizen at tayong lahat ay hindi nabubuhay ngayon kung wala sila ng mga senior citizen. Kaunting pagtingin lamang naman po itong ating panawagan sa mga kapatid natin, mga kapamilya nating senior citizen. Kung ito po ay hindi maibibigay at maipapasa sa taong ito, naniniwala po ako na talagang parang masyadong naapi na po ang dapat nating kalangain at bigyan ng pagtanaw ng utang na loob. Dahil ulitin ko po, kung wala ang senior citizen, na kapamilya natin, tayong wala, lahat ay wala po dito ngayon. Maraming salamat po.
Yes!
Sir, meron pa
Ma'am, bakit kayo nandito? Ano mismo yung pinaglalaban po ninyo?
Yun nga, na sana aprubahan na ng mga mahal nating senador ang Universal Social Pension. Dahil ito po ay 8 buwan na sa Senado at sana naman po may panahon pa kasi magtatapos na ang 19th Congress ng February 8. So please lang, may panahon pa po tayo para aprubahan ito kung talagang mahal ninyo ang mga nakatatanda.
Ma'am, di ba meron pa pong kakapasa lang ng amendment dun sa mga pension ng mga senior citizen? Ginawa.
Yung pag 80, 85, 90, 95, batas na po ito, batas na.
Yes, ma'am.
So, yung gusto nyo ngayon, ma'am, is how much pension
Pero,
Yung magkaroon ng pension ang lahat ng mga nakatatanda.
and
Wala nang pili-pili, wala nang lista-lista, basta lahat 60 years old pataas, mayaman ka man, mahirap ka man, may pension ka man o wala, ay tatanggap na ng buwanang pension pag ito ay naisabatas.
Magkano po, ma'am? Magkano po?
ma'am, sa bill nyo sa House, magkano?
Magkano po?
Ang proposal namin kasi itong mga indigents na 4,085,000 na tumatanggap na ng 1,000. So ngayon, para lang po makatanggap ang lahat ng mga nakatatanda, nag-umpisa po kami sa 500.
Amor, pailalim mo, sa ilalim. Ilalim, ilalim.
Kasi yun lang po ang kaya ng budget. So ngayon, ang mga 7 million na hindi pa tumatanggap ng buwanang pensyon ay tatanggap sila ng 500 a month. Pero may provision kami na itataas every year. Every year para magpantay na rin sa
anong
Magkano po?
1,000.
kahala 500 sabi niyo?
Magkano po? Hindi, magkano po yung pinakamataas every year?
100.
Ah, every year.
100 ang itataas every year.
100 every year.
Gaano po kahalaga na makatanggap lahat ng senior citizen ng pension?
Alam mo, syempre, sa mga nangangailangan, malaking halaga ito. Pero sa mga hindi nangangailangan, ano ito, pag-recognize is a recognition na sa mga iniambag naman nila sa gobyerno nung kabataan nila. So it's a matter of needs and recognition na lahat ng senior citizen ay mag-pension naman galing sa gobyerno.
Ma'am, ano na pong status sa House, sa Congress? Anong status na po sa Congress, sa House, nung bill?
Nakapasa na sa Kongreso noong May 21, 2024.
Sa third na po. Third reading na po.
8 months na po sa Senado.
Eh, hindi pa po inaaksyonan, ha?
Ma'am, ilan na lang yung session days, kaunti na lang, mag-i-start na yung campaign. May oras pa ba para may...
May oras pa kung gusto ng ating mga mahal na senador na ipasa ito. Kasi nagpasensya, nag-antay ang mga nakatatanda, nagpasensya sila nagpag-antay na kusang aprubahan ng mga senador. Pero it seems matatapos ng 19th Congress, hindi naman nila ginagalaw. So nakaisip sila ngayon na mag-rally dito para pakiusapan ang mga senador. Hindi lang po dito ang may rally, buong Pilipinas po nagrarally sila.
Nakausap niyo na ba si Senate President Chiz Escudero about this?
Meron naman na po kaming pasabi na magrarally ngayon at nakipag-appointment kami sa kanya para makausap siya mamaya.
Anong level na po sa Senate? Na-hear na ba yan, ma'am?
Ha?
Na-hearing na po dito sa Senado?
Hindi, ang problema nga, nasa committee pa.
Ano po?
Nasa committee pa. Kaya hindi naman maaprobahan sa plenaryo kung hindi pa aprobahan sa committee.
Pero na-hearing na po, hindi pa.
Ay, hindi namin alam, baka hindi pa na-hearing sa committee. Kaya, pero kung gusto nila, aabot po. Kung gusto nila, i-hearing nila ngayon sa committee hanggang bukas, next week, aprobado na po.
Otherwise, ma'am, back to square one yan pag hindi na ipasa.
Pag hindi po kasi maaprubahan ngayon, back to zero. Pupunta na naman sa Senado, ay sa Kongreso. Eh, baka mahirap na naman po ang proseso. Hirap na hirap po kami na nagpa-aproba po sa Kongreso. Hirap na hirap na naghanap ng pondo. Ngayon po, dito sa Senado, pinatulog lang nila ng 8 buwan. Eh sana naman, nakikiusap ang 12 million na senior citizen na ipasana po ninyo, may panahon pa kung gusto ninyo na aprobahan itong Universal Social Pension.
Ma'am, clarification, ito po ay para doon sa mga senior citizen na hindi pa nakakatanggap.
Yes, kasi may tumatanggap na ng 1,000.
At present po ba ano yung condition? Sino yung nakakatanggap? Sino yung nakakatanggap?
Wala nang kondisyon ito.
Hindi, yung at present.
Yung ngayon po,
Yung mga indigents, yung mga walang-wala, walang mapagkuhanan, walang nagsusuporta, walang pensyon, sila ang nakakatanggap ngayon ng 1,000.
Pero paniwala natin dapat lahat dahil
At dahil naman, para walang diskriminasyon, at saka yun talaga ang madalas na hinihingi ng mga nakatatanda na dapat lahat magpensyon. Kasi ano naman, binigay naman nila ang kanilang lakas ng kabataan nila para magsilbi sa gobyerno. So I think it's payback time. It's high time also that senior citizen will be recognized by the government.
Nay, wala ba, ay ma'am, wala po ba kayong balak pa kausapin po si PBBM para gawing urgent yung bill nyo? Nang sa gayon, maratsada po siya dito sa Senado.
Siguro po after this, hahanap kami ng line para sa ating mahal na presidente. Pero wala naman po akong nakikita. Pag naipasa dito sa Senado, malamang po pipirmahan agad ng ating mahal na Pangulo para maisabatas.
Nag-commit po ba si Senate President Escudero na kakausapin kayo?
Yes naman, oo.
Kailan po yun?
Meron pong naghumingi ng appointment at kami naman po ay pinagbigyan na makausap ngayon.
Ngayon po, kakausapin kayo ni Escudero.
Anong oras po? Anong oras?
Ay, hindi ko po alam kung anong oras. Siguro bago mag-session.
Okay.
Mga gaano karami po kayo kasama nyo?
Siguro baka nasa 6,000 po ito.
Ma'am, ilan ba po inaasahan natin na tatanggap ng 500 pag naisabatas ito?
Yes.
Ilan po? Ilang?
Mga about 7 million pa.
7 million. Yung ngayon po, ilan po yung tumatanggap ng 1,000?
4,085,000.
Okay. Alright. Salamat po. Salamat po. Yes.
Mabuhay ang senior citizen!
Mabuhay! Mabuhay!
Hindi mo na ako nakikilala. Kasi ano eh, alam ko mainit dito. Padanin lang po natin. Magme-message
Tayo
Ay, nawala na tayo sa linya.
Atras daw kayo.